Kanino nga ba hinango ang pangalang Villamor sa Villamor Airbase? Si Jesus Villamor ay nakilala bilang pinakaunang Filipinong pilot na nakapagpabagsak ng eroplanong Japanese noong World War II. Nakilala si Villamor dahil sa kanyang kakaibang pagpapalipad ng fighter plane at paggamit ng mga delikadong acrobatic maneuver sa labanan. Gamit ang kanyang P-26 Pea-Shooter, napabagsak ni Jesus Villamor ang dalawang mas makabagong Mitsubishi Zeros ng mga Japanese sa Battle of Zablan Field. Ilang araw makalipas ang Battle of Zablan Field, sinalubong at napabagsak ng unit ni Villamor ang ilang mga Japanese bomber sa Battle of Batangas Field. Isa si Jesus Villamor sa mga inilikas na officer mula sa Corregidor patungo ng Australia. Agaran siyang bumalik sa Pilipinas sakay ng isang US submarine, kung saan ipinagpatuloy niya ang paglaban bilang intelligence officer at supporter ng mga gerilyang Filipino noong World War II. Dahil sa kanyang kabayanihan, ipinangalan kasunod kay Jesus Villamor ang Villamor Air Base sa Pasay.